Mas tolen sa na. Tama, kasi mo Where's my pop cola? Where's my pop cola, ha? <laughs> Sige lang, take a video man. <laughs> ko. daw dito, dumaan mo. Ako na ni. Ako muna Siguro. Kada gilang ako ni. Ay maayo kita. Nagpilit. Yi. na dile. Video. Dile. Kakang. Ano? ni mo tayo. Anan dali an dali. Lichon o lichon. Lichon. Ah si yoyo. Lichon nung sa. Yoyo. Ay Ah si or angisa yung asiyon, hindi mo na, hindi mo kundi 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 na, hindi mo na, hindi mo kundi na, hindi na, hindi na, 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 na,

Adi sa hi, wala. Magkaraan. Magkasa nimo. Dijak, Jack! pagan kailichon. Lichon na lichon. Sabagay. Wala pang lichon. Lichon na lichon, Barato na kaya lichon. Paratro kaya may, na kung yung lichon na mua, paratro ka mo what? Maybe it's not. It's town.

Kapet. Kapet ka na ba. Eh. Parele chara lechon, lechon baboy, baboy. Pig pig. gabi, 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 gabi. Gabi. Boykel. Gabi. gabi dito. Si Jackie, baboy. Nakapag-upload din ang dalawa din ito. Oo, pwede man. Patanong na din sila ka ron. Message na lang isa-isa. Kaya ito man ay pa-video kay isa. Ako niya. Tarong na lang ano, tarong. Isa-isa ha. Ina-isa message ba? Isa-isa. Ayoy. Ayoy ka, ati Jackie, ati Celia, ati Lidja. baboy, tilegs, no, really? <laughs> baboy. Oh, <laughs> <my own> <Angelique> <laughs> Good for the heart. Bantay ka